Kasi bagong huli. Tingnan niyo.
Nakalabas.
Ayan. Ayan, nakalabas siya dito. Diba? Ang ano lang ng butas pero nakalabas.
Ano, humahawak sila ng cobra.
Yan, maliit pa yan. Tignan mo mabuti.
Alam nyo guys, ang kagandahan dyan, babae, hindi takot. Ako lalaki, takot.
Ay na. Ah, hello guys, nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas. Dito sa Tarlac City, San Jacinto. Nasa. Ayan. Nakahuli siya ng ano, apat na cobra, yung tatlo na patay. Yung isa naman, kinulong niya doon. Kaso nakawala kami ng ten A M.
Oo.
Mm. Ay, dito siya.
Ano yung kulungan, oh?
Tingnan niya yung ginawa niyang ano, kulungan, guys. Okay na sana eh. Okay na yung kulungan.
Ano yung kulungan?
Kaso,
Ayan, nakalabas.
sako. Ayan. Ayan, nakalabas siya dito. Diba? Ang ano lang ng butas pero nakalabas. No? Flexible kasi yung mga cobra.
Oo nga eh.
Oh, kahit maliit na butas.
Yan o, play.
<laughs> Makakaano yan.
Yung ano ko, pagkatali talagang hindi siya makakalabas dito.
Oh. Oh, ang ganda oh.
Hindi ko naman alam na parang tao rin pala yung <laughs> gagawa ng paraan.
<laughs> Opo. Oh.
Ginanyan ko para hindi siya mamatay. Yung pala, gagawa ng paraan siya makatakas lang.
Oh. Pero yung tatlo, sir, wala lang ho kayong choice kaya napatay nyo.
Oo, yun lang talaga eh. Kasi yung bibi, muntik na talaga niya mapatay.
Ayan yung bibi daw.
Hindi ko nahuli yung isa eh.
Doon ho.
Yung sa loob, sa mga alaga.
Tara, punta tayo doon. Hawakan mo muna. Ano mo muna to. Yan. <laughs> Ah, kanina hinabol ako niya eh. Nandun yung tatawa ako.
Sila sa loob dyan. Hindi ko yung mga bibi. Pwede yun eh. Maliwanag naman kasi may solar. Kitang-kita yung cobra. Yung ginawa ko eh, kakagatin na talaga yung anak na bibi, yung pinakamaliit.
Ah.
Eh di, ano, napilitan ako. <laughs>
Ayun. Yun guys, wala lang ano talaga.
Oh, no choice.
Ah. Na-protect lang po si kuya kaya napatay yung ahas.
Kasi dati, marami na kaming bibi na namatay dito. Hindi na ata nakasampo. Marami na, dami na na manok.
Saan po yung P V C, sir?
Ayun doon banda.
Doon banda. Meron ba tayong katsa?
Nasaan na si tatay? Guys, nasa rest ko yung tatay ko. Nag-sleeping beauty yata. Na, na binigay sa akin ng trabaho. Kailangan na ito muna yung buhok.
Yan yung...
Matagal na po yan, sir. Matagal na po yung mga P V C.
Matagal na to dito eh.
Mabali, oh, yun. Ngayon lang namin siya i-check guys if merong laman or wala.
Mga... Taon na rin, taon na rin daw dito to eh.
Mga taon. Ano sir, dapat hindi po, hindi po nagtatambak ng ganito sir. Mahabang panahon.
Kasi mga dating ano yan, pakainan ng manok.
Ito po mga P V C.
Oo, ito. Dito tinambak kasi para ano, para kung halimbawa bayan man, distansyado sa tao.
Oo.
Oo, oo nga no, pwede rin no. Para hindi po sila pumunta doon no.
Bukas, yung malalim-lalim yung hukayin natin dyan, di natin kaya ngayon.
So,
Yun muna.
Opo.
Kasi may, may uh, tambak yan eh.
Yes, meron siyang part two, baka bukas kasi kulang yung oras namin. Kasi yung mga cobra guys, active sila uh, gabi. Sobrang bilis nila. <clears throat> Tsaka hindi, hindi natin sila makikita kapag gabi, di ba tayo? Sakali.
ibig sabihin, pag gabi lang yung kalabasan ng cobra.
Opo, kasi hindi po mainit.
Kapag, kapag ka maliwanag dito, malamig, posibleng wala dito o meron, ganun.
Mm.
Oo.
Malamig yan. Tsaka, matagal nang hindi nagagalaw to, no?
Saka laging tahimik dito banda.
Da, may jacket ka. Umiitim ka ng umiitim.
Bakit ano, ano, mainit. Tignan mo na, kung mainit.
Wait lang. Dahan-dahan lang mo tayo. Para pakinggan ko ng gusto. Ano pa? Dahan-dahan lang mo tayo. Wait lang.
Sige.
Sige. Ay na siya.
Medyo layo po kayo konti dun sir. Ay, ito, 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 ito.
Ay sabi, eh, ito po. Sabi ko na, may cobra nga.
Hindi kaya yung nakatakas yan. Tignan mo yung itsura.
Hindi yan, maliit yan.
Ha?
Maliit.
Maliit pa yan.
Maliit. Ganito yung kalaki.
Oo.
Hindi ko maposibleng makalimutan siya. Ganito talaga kalaki.
Oo.
Hmm. Nandiyan pa po yun, sir.
Pero yung ibang nahuhuli mo, may ganyan.
Ha?
Yung ibang nahuli mo.
Maliit yan. Laki nun. Yes, maliit. Sobrang liit. Wala, humahawak sila ng cobra.
Yan, maliit pa yan. Tignan mo mabuti.
Tingin nga.
<laughs> Ano maliit? <laughs>
Oo, kasi yung mga, di ba?
Iba talaga, agresibo yan. Agresibo yan eh.
Agresibo yan.
Oo. Medyo ano pa yun, medyo ano na yun eh. Medyo laylo na siya kung gumalaw.
Ah.
Kasi di ba gutom na kasi.
Oo.
Pag gutom na kasi.
Tsaka sir, baka nasaktan nung nahuli nyo. Wait lang.
Grabe, ang laki. Alam nyo guys, ang kagandahan dyan, babae, hindi takot.
<laughs>
Ako lalaki, takot.
Bibigyan ka siya.
Opo, tay. Kasi bagong huli. Tingnan niyo, di ba? Nagja-jump siya.
Lupit kayo.
<laughs> Wait lang.
Wala.
Anong, anong gusto niya, no?
Hmm.
Agresibo.
Baka yan yung nagbalat doon.
Oo, oh, yun doon. Pero bukas, hukayin namin yun kasi ma maaga kami bukas.
Ba't kayo, hindi kayo ma'am natatakot sa magawa? <laughs>
Wait lang ho, sir. Huwag po tayo masyado maano.
Oh, malupit talaga si ma'am.
Kaya, sige. Huwag natin madaliin. Hindi po kasi minamadali ito.
Boss Bob, ay Boss Bob. <laughs> Diyos ko. Patawag yan si boss eh. Titingnan yan ni boss.
Sige, tayo na lang.
Yeah.
Ayaw.
Hayaan mo lang ganyan, pasok yan.
Meron sa sa
Ibig mo sabihin, <laughs> sir, mas malaki pa yung nakawala, yung nahuli mo.
Oo. Makikita mo yung kung hindi lang mabaho na yung ano, yung ano kasi nangamoy lang sa ako, yung nilibing ko.
Oo.
Baho na kasi.
Oo. Sa susunod, pag nakahuli ka, tawagan mo lang si Princess.
Makikita mo lang.
Hindi, kay tatay.
Kakalkalin pa natin.
Baka may kasama pa yan.
Oo.
Opo.
Lagay mo.
Marami pa po, di ba may manguhunos pa po doon?
Oo. Hindi lang kasama.
Kaya lang tayo, dahan-dahan lang.
Malapit na. Pag malapit na lang, lumilitaw na yung mga yan. Doon doon. Ano? Malinis yan. Oh.
Nilinis na yan namin pero balat
Oo nga.
<laughs> Oo nga.
dyan na naiwan, balat ng cobra.
Balat ng cobra.
Dito nga.
Yung naiwan dyan nung nilinis namin. Parang <laughs>
Di mamaya, sir. Puntahan natin yung bodega doon, nakabukas yung pinto eh. Sama ka, tignan natin.
tama ko dito.
So guys, may nakita na daw silang ulos dito.
Mga yung bodega nito, kasama ka doon pumasok. Sama ka, para tignan lang natin siya.
Tara.
Bago lang yan, galing pa lang ako dyan kasi kinamada ko yung mga
Di ba po kami tapos? Medyo maliwanag.
O yung nakatakas, paano yun?
iwan ko lang yung katakas doon pumunta.
Oh, <laughs> nakabukas yung pinto mo doon eh.
Oo.
Oh. Yung nakataka, yung bodega nila doon, ah, maraming gamit-gamit.
Maliit yan.
Ah, tara. Tignan natin.
Tara, bukas.
Sa palagay nyo, malaki na rin yung ganyan.
Oo, malaki na to ah.